Kasama ko, best friend ko. Kasi libre niya breakfast after.
Ako, ang kasama ko, eh, best friend ko. Best friend.
Dahil?
Eh, ganun talaga pag mahal mo.
Mga running teammates ko. Kasi may mandatory break kami after.
Kasama ko tumakbo, mga katropa ko. Bakit? Kasi alam ko sa dulo, walang iwanan.
Kasama ko tumakbo, yung husband ko. Siya. Wala naman akong choice eh. Siya lang yung magigising ko sa morning. Siya lang yung magda-drive for me. Siya yung bibili ng post-run breakfast namin. So, siya na lang kasama ko.
Kinikilig ka naman.
Kasama ko tumakbo? Wala. Hindi, joke lang. Siyempre yung boyfriend ko. Kasama ko siya tumakbo kasi kahit na pagod na pagod na siya, tapos kahit na isumpa na niya ako kasi pinaregister ko siya sa run, at the end of the day, sasabihin niya pa rin sa akin pagdating namin sa finish line or sa habang tumatakbo, "I love you."
Mga kaibigan ko, because running is my way of catching up with them, and it's always fun running with friends.
Ang kasama kong tumakbo, mga kaibigan ko. Kasi mas nakakalibang at di nakakainip.
Mga estudyante ko, bakit? Habang tumatakbo, ang dami naming kwentuhan. Pagdating namin sa finish line, masayang tawanan.